Sa lahat ng mga bansa. Sinabi ko naman, Panginoon, hindi po ako marunong magsalita. Bata pa ako. Subalit sinabi niya sa akin, huwag mong sabihin, bata ka. Sinugo kita, kaya tumayo ka. Ipahayag mo sa lahat ang aking iuutos sa iyo. Huwag mo silang katatakutan, pagkat ako'y sasa iyo. At iingatan kita. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Pagkatapos sinunat ng Panginoon ang kanyang bisig, hinipo ang mga labi ko at sinabi, Hayan, ibinigay ko sa iyo ang dapat mong sabihin. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Hidden God, devoutly I adore you, truly present underneath these veils. All my heart subdues itself before you, since it all before you faints and fails. Not to sight or taste or touch, be credit hearing only do we trust secure. I believe, for God the Son has said, it word of God forever shall endure. Hidden God, devoutly I adore you, truly present underneath these veils. All my heart subdues itself before you, since it all before you faints and fails.
Sa mga paring sumasailalim sa pagsubok. Pagbasa mula sa aklat ng Sirach. Anak ko, kung nais mong maglingkod sa Panginoon, humanda ka sa mga pagsubok. Maging tapat ka at magpakatatag. Huwag kang masisiraan ng loob sa panahon ng kasawian. Manalig ka sa Panginoon at huwag kayong lalayo sa Kanya. Kung nais mong tumiwasay habang nabubuhay, tanggapin mo ang anumang ipagkaloob sa iyo. Tiisin mo ang kadustaan kahit ano ang mangyari. Kung ang ginto ay dinadalisay sa apoy, ang banal ay sinusubok ng Panginoon sa apoy ng pagtitiis.
Magtiwala ka at tutulungan ka niya. Maging tapat ka sa kanya at makakaasa ka. Kayong may takot sa Panginoon, maghintay kayo sa kanyang habag. Huwag kayong lalayo sa kanya nang hindi kayo mapahamak. Kayong may takot sa Panginoon, magtiwala kayo sa Kanya at walang pagsalang tatanggap ng gantimpala. Kayong lahat na may takot sa Panginoon, umasa kayo sa Kanya. Pagpapalain niya kayo, pasasaganain at paliligayahin magpakailanman. Tingnan ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno. May nagtiwala ba sa Diyos na nasiphayo? May nanatili bang naglilingkod sa Kanya na Kanyang pinabayaan? May tumawag ba sa Kanya na hindi niya dininig? Sapagkat maawain at mapagpatawad ang Panginoon, pinatatawad niya tayo sa ating mga kasalanan, inililigtas sa kagipitan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak. Pag nagtiwala'y tutulungan kang ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw pagtanghaling tapat. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan.